Pinilahan ng mga Brasileiro maging ng mga Asyano ang mga Filipino food na inihain ng Embahada ng Pilipinas sa idinaos na Festival Gastronômico e Cultural de ASEAN sa Brazil. Ito ang balita ni Dave Tirao.
Isa sa maipagmamalaki nating mga Pilipino ang husay sa pagluluto at ang mga masasarap na mga putaheng Pinoy. Napatunayan na naman ito sa ginanap na taunang Festival Gastronomico e Cultural de ASEAN kung saan sama-samang ipinapakita ng mga embahada ng ASEAN countries dito sa Brazil ang mga talento sa pagluluto ng masasarap na putahe. Pansit, lumpia, adobo at halo-halo ang ilan lamang sa mga inihain ng Embahada ng Pilipinas sa pangunguna ni Philippine Ambassador to Brazil Jose Burgos at ng kanyang may bahay, katulong ang mga kababayan nating Pinoy dito sa Brazil. Ipinamalas din ng mga kababayan natin dito ang galing sa pagsayaw ng tinikling. At hindi rin nagpahuli si Maestro Dada Inukala sa pagpapakita ng kanyang husay sa Filipino martial arts na nagustuhan ng mga Brasilero. Ilan sa mga security personnel ng mataas na pwesto sa gobyerno dito sa Brazil ay nagpaturo na rin kay Maestro Dada. Ang mag-amang Miguel ay dati na rin nag-aaral ng ibang uri ng martial arts pero para sa kanila ay kakaibang Filipino martial arts. Idinadaos ang Festival Gastronomico e Cultural de ASEAN taon-taon na naglalayong mapanatili ang magandang relasyon ng mga embahada ng ASEAN countries dito sa Brazil gaya ng Singapore, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Thailand, Vietnam at ng Pilipinas.
All embassies of ASEAN countries in Brasilia, are, we, we work as a family and we have a lot of the joint activities together like this event.
I believe we have more than a thousand people, uh, Brazilian people, coming and enjoy our food and our performances. I, I believe this is a great success. Uh, with uh, this kind of success, we believe the Brazilian people will know more and understand more about ASEAN culture, ASEAN food, and ASEAN tourist destinations. I hope that this kind of event could lead to more people from Brazil to go to ASEAN countries.
Tunay na tayong mga Pilipino ay may mga katangian at galing na bigay ng Diyos na maipagmamalaki natin saan mang panig ng mundo. Mula dito sa Brazil, Dave Tirao, U N T V News, Worldwide.